Ito ang Challenger Dalawa, isang tangke ng labanan na galing sa Britanya na may dalang alamat na reputasyon na hindi masisira. Bago sa Ukraine, wala pang nasirang Challenger Dalawa sa labanan dahil sa kalaban, kahit kailan. 82 toneladang bakal na Britaniko. Baluti na kayang tiisin kahit ano. At ito ang pinakatumpak na kanyon sa tangke ng digmaan. Dahil sa perpektong reputasyon nito, noong Marso 2023, nagpasya ang United Kingdom na magpadala ng 14 sa mga makinang ito sa Ukraine. Pero ang totoo, hindi dapat naroon ang tangke na yan. Masyado itong mabigat para sa lupain ng Ukraine. Lumulubog ito sa putik.
At sinabi lang nila na masyadong mabigat ito, mahina, at palaging nai-stuck, at makikita mo na eksaktong yan ang nangyari dito.
20 taon nang hindi ginagawa ang bala, kaya kaunti na lang ang stock. Nagiging bangungot ito sa lohistika sa ganitong digmaan ng pag-uurungan. 14 na unit lang ang ipinadala nila. 14 laban sa libo-libong tangke ng mga Ruso. Walang saysay ang mga numero. Natuklasan ng Ukraine ang isang kakaibang bagay sa British tank na hindi naisip ng mismong mga inhinyero nito. Teknikal na detalye, natatanging katangian, na kapag pinagsama sa makabagong teknolohiya ng larangan ng labanan ay nagbago sa bangungot na ito bilang isa sa pinakanakamamatay na sandata na nasa kanilang kamay. Hayaan mong ipakita ko sa iyo. Ang taon ay 2023. Sa simula pa lang ng taon, noong Marso, kitang-kita na ang malaking epekto ng digmaan sa Ukraine. Noong panahong iyon, tinatantya ng mga eksperto na kakailanganin ng Ukraine ng halos 1,500 tangke para magkaroon ng totoong tsansa laban sa mga Ruso. Yung 14 na tangke na nabanggit ko ay mas mababa sa 1% ng kabuuan. Statistically, hindi iyon mahalaga. Hindi lang military mathematics ang iniisip ng United Kingdom. Naglalaro rin sila ng political chess. Tingnan mo, bago dumating ang 14 na Challengers na yon, may tinatawag ang mga diplomat na tabu ng mga tangke. Natatakot ang mga kanluraning bansa magpadala ng modernong tangke sa Ukraine. Nagbabala si Putin na ito ay pagtawid sa isang pulang linya. Nagbanta siya ng eskalasyon at binanggit pa niya ang mga sandatang nuklear. At ito ang nagpahinto sa lahat. Kaya, ang United Kingdom ay gumawa ng matapang na hakbang. Sila ang unang nagpadala ng mga Challenger. Binali nila ang tabu at ginawa nila ito na partikular na nakatuon sa Alemanya.
Ang dahilan, mahigit 2,000 Leopard, dalawang tangke ng Alemanya ang nasa Europa. Gusto ng mga bansa itong ipadala sa Ukraine, pero hindi nila magawa. Kinakailangan ang pahintulot ng Alemanya para muling mag-export ayon sa batas. Nag-aatubili ang Alemanya, pero nang mauna ang mga Briton na magpadala ng mga Challenger, naging hindi na matiis ang presyur na diplomatiko. Nabasag ang tabu at gumana ito. Sa wakas, sumuko na rin ang Alemanya. Sumunod ang ibang mga bansa. Sa huli, nakatanggap ang Ukraine ng 300 plus modernong kanluraning tangke. Mga Leopard, Abrams at iba pa. Ang 14 na Challenger na iyon ang nagbukas ng rumaragasang pagdating ng kagamitang militar. Sa politika, napakatalino nito. Pero may isa pang napakalaking problema. Dumating ang mga tangke sa isang digmaan na wala ng saysay para sa kanila. Medyo kakaiba ito, pero ipapaliwanag ko. Sa simula ng labanan noong 2022, gumagana pa ang mga tangke sa tradisyonal na paraan. Sila ang nangunguna sa pagsulong, nagbibigay proteksyon sa mga sundalo. At syempre, sumisira ng ibang mga tangke. Eksaktong ayon sa disenyo nila. Gumamit ang Rusya ng libu-libong tangke para sakupin ang Kiev, kabisera ng Ukraine. At gaya ng alam mo na alam mo, hindi iyon nagtagumpay. Samantalang ang Ukraine, ginamit niya ang kanyang mga tangke sa kontraopensiba noong Setyembre ng 2022 at napalaya ang libu-libong kilometro kuwadrado sa rehiyon ng Kharkiv.
Inaatake namin ang pinatibay na posisyong tinatawag na Moscow. Sinira namin ang unang linya ng depensa at umatras kami dahil naubusan kami ng bala. Nagsitakbo silang palayo. Sinimulan ng mga sundalo ang pagsakop sa trintsera.
Di nila inakala ang aming mga tangke. Akala nila sundalong lakad lang ang babaril at agad aatras. Pero may apat na tangke na nagpapaputok sa kanila.
Gumana ito ng perpekto, pero pagkatapos nagbago ang lahat. Dumating na ang mga drone. Maliit, mura, nakamamatay. Mga drone na may first-person view na nagkakahalaga lang ng ilang libong dolyar. Nagsimulang manghuli ng mga tangke na milyon-milyon ang halaga at napaka-epektibo nila. Nawalan ang Rusya ng halos dalawang katlo ng kanilang mga tangke dahil sa mga pag-atake ng drone. Hindi dahil sa mga misil, hindi dahil sa ibang mga tangke, kundi dahil sa mga drone. Biglang, kahit anong gumagalaw sa larangan ng labanan ay natutukoy sa loob ng ilang minuto at winawasak agad pagkatapos. Ang langit ay puno ng mata na may dalang pampasabog.
Gumamit ang Ukranya ng mga bagong kanluraning tangke sa tradisyonal na paraan noong 2023. Nagsagawa sila ng malaking opensiba sa Donetsk at Zaporizhia. Ipinadala nila lahat, Challengers, Abrams, Leopards. Ang layunin ay basagin ang mga linyang depensiba ng Russia, pero sobrang tindi ng mga linyang iyon. Mayroong malalaking hukay na anti-tank, mga konkretong harang na tinatawag na mga ngipin ng dragon, at higit sa lahat, mga drone, napakaraming drone. Hindi nakalusot ang mga kanluraning tangke sa unang linya ng depensa. Ang resulta, nabigo ang opensiba. Nawala ang mga kagamitan, kabilang na ang unang Challenger 2 na nakumpirmang nasira sa labanan. Natapos na ang pagiging hindi matalo noon. Isang bagay ang naging malinaw noon, ang paggamit ng tangke sa unahan ay parang pagpapakamatay. Lipas na ang tangke bilang tradisyonal na sandatang opensiba sa digmaang ito. Pero pagkatapos, may nangyaring nakakagulat. Sa halip na sumuko sa mga Challenger, nagpasya ang Ukranya na tingnan ang mga problemadong tangke na ito sa isang ganap na naiibang paraan. Nagtanong sila, kung di natin magagamit ang tangke sa harap, saan pa natin ito magagamit? At ang sagot ay natagpuan na nakatago sa likod ng isang partikular na teknikal na katangian. Ang kanyon. Mas partikular, ang kanyon na L30A1 na may sukat na 130 mm. Gusto mo bang malaman kung ano ang nagpapaspesyal dito? Lahat ng modernong tangke ng Organisasyon ng Kasunduan sa Hilagang Atlantiko ay gumagamit ng mga smoothbore na kanyon. Ito ay mga baril na may makinis na loob kaya mas mataas ang bilis ng mga bala nito. Mahalaga ito para mabutas ang baluti ng ibang tangke. Pero kakaiba ang Challenger 2. Gumagamit ito ng kanyon na tinatawag na rifled. Ibig sabihin, ang loob ng baril nito ay may mga spiral na guhit. Umiikot ang bala kapag dumaan sa mga guhit. Ang pag-ikot na ito ay nagbibigay ng aerodinamikong katatagan, parang football na umiikot sa ere. Ang resulta, sobrang tumpak. Pinag-uusapan natin ang pinakatumpak na tangke na nagawa kailanman. May hawak ito ng world record sa pinakamalayong tank versus tank na pagsira sa kasaysayan. Literal na para itong sniper rifle, pero may bigat na 62 tonelada at may iba pa. Dahil sa rifled na kanyon na ito, gumagamit ang mga Briton ng ibang klase ng bala na kilala bilang high-explosive squash head. Ito ay napaka-epektibo laban sa mga fortipikasyon at magagaan na sasakyan. Kahanga-hanga ang abot nito, maaaring umabot ng hanggang 8 kilometro. Ihambing ito sa karaniwang bala ng ibang tangke na abot lang hanggang 3 kilometro. Malaking bagay ang katangiang ito at napansin iyon ng Ukraine.
Dahil kung hindi makapunta si Challenger sa harap ng labanan, hindi na niya kailangang pumunta roon. Pwede siyang manatili sa malayo, sobrang layo, at kahit ganoon, matamaan pa rin ang target ng sobrang eksakto. Dahil dito, nabuo ang bagong taktika kung saan hindi na pinangungunahan ni Challenger ang mga sundalo. Nagtatago sila 3 hanggang 5 kilometro sa likod ng mga linya, protektado ng mga puno at nagsisilbi silang mobile na tumpak na artileriya. Pero may isa pang problema. Paano niya malalaman kung saan siya babaril kung ganon siya kalayo? At dito pumapasok ang makabagong teknolohiya na nabanggit ko sa simula, ang mga drone. Yung parehong mga drone na nagpasawalang bisa sa mga tangke sa harap ng labanan. Ngayon, nagtutulungan na sila kasama ang mga Challenger. Ang mga drone ng pagmamanman ng Ukraine ay lumilipad sa ibabaw ng mga posisyon ng Russia. Tinutukoy ang mga target, mga bunker, mga pinatibay na posisyon at ipinapadala ang eksaktong Global Positioning System coordinates sa mga Challenger. Inaayos ng mga tangke ang kanilang target at nagpapaputok. Mino-monitor ng drone ang tama ng bala. Kapag mali, nagpadala ng koreksyon. Inayos ng Challenger, muling nagpaputok. Tumama na. Samantala, binobomba rin ng mas malalaking attack drone ang parehong posisyon sa isang koordinadong pag-atake. Kapag ang mga posisyong iyon ay wasak na o sapat ng pinahina, saka pa lang uusad ang infantry. Lahat ng ito ay ginagawa ng may relatibong kaligtasan para masakop ang lupa. Ayon kay Hera, komandante ng tangke ng Ukraine, parang sniper rifle ito dahil kaya nitong tamaan ang kalaban mula sa malayo. Hindi mo kailangang lumapit masyado. Maaari kang magpaputok ng kalmado mula sa isang natatagong posisyon at pagkatapos ay umatras. Napansin mo ba? Ginamit ng Ukraine ang pinakamalaking kahinaan ng Challenger. Ang pagiging mabigat, mabagal at kakaunti ang bala ay ginawa nilang kalakasan. Kung mananatili ka lang sa tagong posisyon at babaril mula malayo, hindi mahalaga ang bigat mo. Hindi mahalaga kung mabagal ka, mahalaga ay eksakto ka. At pagdating dyan, ang Challenger ay walang kapantay. Aminin natin, maganda nga pero mahal ang solusyong ito. Naalala mo bang sinabi kong hindi na ginagawa ang bala sa loob ng 20 taon? Hindi iyon pagmamalabis. Matagal nang tumigil ang United Kingdom sa paggawa ng 120 milimetrong rifled na bala. Limitado lang ang mga imbentaryo. Bawat putok, mahalaga. Literal, hindi na rin ginagawa ang mga kanyon. At mabilis maubos ang rifled na kanyon. 500 putok lang sa pinakamataas na lakas. Ihambing mo yan sa Amerikanong smoothbore na kanyon, umaabot ng 1,500 putok, tatlong beses mas matagal. Bukod pa rito, walang pamalit. Kapag nasira ang kanyon, wala nang kapalit. Maliban na lang kung kukunin nila sa isa sa retiradong tangke sa United Kingdom. Pero ito ang tanong, mayroon pa kayang maayos na kanyon sa mga iyon?
Tulad ng inaasahan mo, napakalaki ng epekto nito. Isang taon matapos ang pag-turnover, pito lamang sa 14 na Challenger ang gumagana pa. Sa pito na hindi gumagana, isa lang ang totoong nasira ng matindi sa labanan. Isa ay inilaan para sa pagsasanay. At ang natitirang lima, nakatengga, naghihintay ng pyesa. Simple lang, walang sapat na mekaniko o pyesa para ayusin ang mga ito. Malamang kinukuha nila ang mga parte ng ibang tangke para mapagana ang iba. Ito ang tinutukoy kong bangungot sa lohistika. Kinilala ng United Kingdom ang problemang ito at noong Pebrero ng 2025, pinalawig nila ang kontrata sa kumpanyang Babcock International. Ang layunin ay, siyempre, sanayin ang mga mekanikong Ukranyano para sila na mismo ang gumawa ng sariling pagkukumpuni sa larangan, pati na rin ang pagtiyak ng supply ng mga ekstrang pyesa. Sa madaling salita, subukang panatilihing buhay ang 14 na tangke na ito sa pinakamahabang panahon na posible. At ito ang pinakamahalagang aral ng kwentong ito. Ang natutunan ng Reino Unido. Ngayon, gumagawa na sila ng kapalit ng Challenger 2, ang tawag dito ay Challenger 3. At alam mo ba kung ano ang pinakaimportanteng pagbabago? Tatanggalin nila ang rifled na kanyon. Mag install sila ng German smoothbore na kanyon, pareho ng ginagamit sa mga pinakabagong Leopard 2. At simple lang ang dahilan. Pinatunayan ng karanasan sa Ukraine ang isang mahalagang bagay sa kanila. Sa mahahabang digmaan, mas mahalaga ang lohistika kaysa sa individual na teknikal na kahusayan. Walang saysay ang pinakatumpak na tangke kung hindi mo ito mapanatiling gumagana. Walang saysay ang magandang armas kung nauubos ang bala. Pero heto ang nakakabighani. Maisasama lang ng Challenger 3 ang mga aral dahil itinuro muna ito ng Challenger 2. Itinuro niya ito habang nakikipaglaban sa Ukraine sa totoong labanan. Hindi nasayang ang sakripisyo ng 14 na tangke. Pinatunayan nila ang halaga nila sa dalawang antas. Sa antas ng politika, nagbukas sila ng daan para sa daan-daang tangke at nagligtas ng maraming buhay ng mga Ukrainyano sa pamamagitan ng pagpapalakas ng kanilang mga puwersang armor. Sa taktikal na antas, ipinakita nila na kahit ang mga luma ng sandata ay maaaring magamit muli, na ang mga limitasyon ay maaaring gawing kalamangan sa pamamagitan ng malikhaing pag-iisip, na minsan ang solusyon ay hindi basta gamitin ang isang bagay ayon sa pagkakadisenyo nito, kundi muling isipin ng buo ang layunin nito. Alam mo ba yung reputasyon na nabanggit ko kanina? Well, nasubukan talaga iyon.
Maraming mga Challenger ang tinamaan, ang ilan ay tuluyang nasira ng mga drone na Lancet, ng mga Kornet na misil at ng mga pag-atake ng helicopter. Tapos na ang pagiging hindi matalo, pero alam mo kung ano ang nanatili? Ang survival rate ng crew. Sa halos lahat ng dokumentadong kaso kung saan tinamaan ang isang Challenger, nakaligtas ang crew at nagawang lumikas. Gumagana dyan ang disenyo ng mga Briton. Isinakripisyo nila ang bilis at mobilidad para bigyang prioridad ang isang bagay higit sa lahat: panatilihing buhay ang crew. Ginagawa nila ito sa pag-iimbak ng mga bala sa magkakahiwalay na nakabaluting kompartimento. Bukod dito, ang explosion panel nila ay nagdidirekta ng puwersa palabas, hindi papasok sa crew. Ngayon, ganito naman sa mga tangke ng Soviet. Ang mga bala ay iniimbak kasama ng crew. Kapag tinamaan, lumilipad ang tore kasama ang lahat ng nasa loob. Magkaibang magkaiba ang mga pilosopiya nila. Pinatutunayan ng Ukrainian na epektibo ang British na paraan. Siyempre, hindi naman lubos na nabago ng 14 na tangke ang digmaan. Pero nagawa nilang baguhin ang politika. Nagbukas ng napakalaking mga yaman at ipinakita na mahalaga ang inobasyon, mahalaga ang pag-aangkop, at mahalaga ang muling pag-imbento. Hindi lang gumamit ang Ukranya ng isang tangke ng Britanya, pinatunayan nila na sa makabagong labanan, mas mahalaga ang pagkamalikhain at pag-aangkop kaysa sa dami ng bilang. Ginawa nilang makabago ang sandata mula ika-20 siglo para gumana sa ika-21 siglo. Maging ang Reino Unido ay namangha dahil hindi rin nila naisip na magagamit ang kanilang tangke sa ganitong paraan. At ito ang tunay na katalinuhan ng estratehiyang Ukranyano. At ikaw, ano ang pinakanapahanga ka sa kwentong ito? Ang galaw ng politika ng Reino Unido o ang paraan kung paano muling ginamit ng Ukranya ang tangke? Iwan mo ang iyong komento. Kung nagustuhan mo ang video, i-share at mag-subscribe sa channel. Hanggang sa muli.